Murag na tingog si bitin, anak. Nakabati ka, anak ko? Una alagi, anak. Unsa ba ka aron, anak? Timos or bitin? Yan, binuksan ko yung bintana, guys. Mainit po sa loob. May naririnig ako mga palangga, parang boses ng ahas or boses ng kuliglig. Nandito sa loob ng bahay. Ayan, say good afternoon, anak. Say good afternoon to your viewers. Ina guys, happy Monday afternoon. Happy blessed Monday afternoon, guys. Ingon ni Papi ko. Ayan po, update ni Papi ngayong afternoon, guys. Ayan, dito lang po siya sa loob ng bahay. So, nakalabas na po siya kanina mga palangga, kaninang umaga. Pinalabas ko na po. So, say good afternoon, anak. Bless mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo ang akong anak nga gwapo nga pinangga kay ni Mama Lisa nga grabe kabuotan ug mapinanggaon ni Mama Lisa ang akong anak nga pinangga nga kuto. Kani anak, kuto ni anak. Duda ko ani anak, kuto ni anak. Pinaaka ni anak, katong nakuha na ko anak. Pinaaka ni anak. <sighs> Oh, grabe inita mga palangga. Eh, ang daming mga black ants oh. Yan, good afternoon guys. Good afternoon mga palangga. Ito po si Papi. Ayan, naglalab sa akin kasi ano, pinapawisan ako guys. Ayan. Naglalab si Papi sa akin guys. Sabi niya, Mama Lisa, Mama Lisa, mahal tika Mama Lisa. Ingon ni Papi ko. Oh. <laughs> Kapinangga ni mo anak ko. Ay, ano pinangga man ka anak ko? Isus anak. <laughs> Ari lang kasod anak ha? Di lang ka mo adto sa tindahan ha kay pasig na uhuy pan didto anak. Oo anak. Sa imong gisimhot anak. Di lang sa ta dito sa tindahan anak kay murag nay uhuy pan didto anak. Amo adto lang taron anak oy, ikausa lang anak. Yan, pahangin muna ako dito guys. Yan, binuksan ko po yung bintana. Good afternoon mga palangga. Shout out everyone. This is Papi's update this afternoon. Time check here is three p m Oh, grabe kainit mga palangga.
Kanina, doon, doon ako sa tindahan, mainit din. Ngayon, mainit din guys. Yan. Ito si Papi, naglalambing sa akin. Naglalambing pa siya guys. Si good afternoon anak. Ina guys, kumusta na mo diha guys? Nagtanghalian na mo dinha guys, ingon ni Papi guys. Kumusta na po kayong lahat dyan kasiksi ung hinigdaan sa akong anak. Oh, pinangga kay ning mama oy. Tiding, tiding, ding, ding, ding. Ang bata ni mama, pinangga ni mama. Ting, tiding, tiding, tiding. Ting, tiding, tiding, tiding. Pinangga paraygon, paraygon ni mama. <laughs> Paraygon na ni anak. Sus, buyagi oy. Nagsige lang kagkatog diri so? Ha? Nagsige lang katog baby pipi? Nagsige lang katog ang anak? Ha? Kagwapo ni mo anak oy. <laughs> Ayan, tingnan nyo po guys. Oh, ang dami kong pawis. Kasi mainit po dito sa loob ng bahay guys. Yan oh. Good afternoon everyone. I love you all. This is Papi's update this afternoon. Happy blessed Monday to all of us. Today is August eleventh, two thousand twenty-five, and this is Papi's update. Shout out everyone. I love you all. Thank you, thank you for watching guys. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin ni Papi. Pinapawisan po ako mga palangga. Tingnan nyo po. So ito lang po muna ang aking update ni Papi, Papi guys. Yan, dito po siya sa loob ng bahay mo. Ah. Yan, thank you for watching everyone. It's Papi's day. <laughs> Eh, naghibat-hibat ang ilong oy. It's his bliss again. Taga Santo. Jesus, kagwapo oy. Thank you for watching guys. Love, love Mama Lisa guys. Si Papi guys. Love, love Mama Lisa. Love, love Mama. Mama Lisa, love, love. Love, love Mama. Paping gwapo.